Time check mga Ka Citi, 6:30 na po. Going to ano tayo, going to Divisoria. Tayo po ay burautan. Pero yun na nga mga Ka Citi, bago ang lahat, huwag kakalimutan mga Ka Citi, subscribe mo muna ang aking channel mga Ka Citi. Subscribe, like, comment at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload. Pala mga Ka Citi, dun sa mga nagtatanong kung anong araw o oras magandang pumunta ng Burautan. Ito ho ang aking experience lang, hindi ko ho alam sa iba. Ang pinakamagandang pumunta ho dito is Sabado at saka Linggo mga Ka Citi, dahil naandun talaga yung lalong-lalo na po pag Sunday, nandyan talaga yung maraming paninda at saka talagang malamang sa malamang makita mo ang ito, grabe naman to, ginagawa pala yung kalsada rito. Ay. Ayan na nga, tuloy tayo mga Ka Citi. Nakalimutan ko tuloy. <laughs> Yun na, malamang sa malamang makita nyo kung ano mang gamit o items ang kailangan nyo. Dahil talagang napakaraming paninda mula sa Recto, kanto ng Recto at saka Carmen Planas hanggang dun sa dulo. Sa bandang dulo ho mga Ka Citi, ito ho ang bagong destination ngayon. Marami din hong paninda doon. Saka tip nga pala mga Ka Citi, kung bibili <laughs> kayo rito, huwag nyo anuhin agad kung ano yung price. Tawaran ho ng tawaran nyo para makatipid tayo. Anyway, karamihan naman ho dito is mga second hand. Though, marami din hong mga bago dito. Lalo na yung mga power tools. May magandang mga power tools dito na pagkamumura. Anyway, mga Ka Citi, Maynila na po tayo. Anyway, mga Ka Citi, ito ho, yan, ito ho ang umpisa ng Recto pagkanan ho na yan. Diretso ho yan hanggang Divisoria, malayo ho. Kaya yung sinasabi ko hong Recto minsan doon sa aking intro is Recto na po yun, Recto na Divisoria mga Ka Citi. Ang ating pong pupuntahan is Recto kanto ng Carmen Planas or Burautan. Mas kilala po siya bilang Burautan sa ngayon mga Ka Citi. Anyway, medyo papaspasan natin mga Ka Citi at medyo mahaba na ang ating intro. <laughs> Sound music muna tayo mga Ka Citi. Tayo po ay nasa Quiapo, Recto na po. Left side natin mga Ka Citi is Isetann. Medyo malapit-lapit na po tayo mga Ka Citi.
At sa madaling sabi, mga Ka Citi, nandito na tayo, Divisoria na po. 168 Mall, yung nakikita natin sa bandang kaliwa mga City. Ka Citi, maghahanap lang ho tayo ng paparkingan. At malamang dito lang ho sa harap tayo at doon banda ng konti. Yan na po ang Burautan or Carmen Planas. Ayan mga Ka Citi. Tatandaan ho ninyo, lalo na kung ngayon lang ho kayo nakapanood ng aking channel. Ayan, yung mga lugar na ho yan. Pag malapit-lapit na ho kayo dyan, yan, malapit-lapit na ho kayo sa Burautan or Carmen Planas mga Ka Citi. Maluwag ho ngayon ang Divisoria, gawa ng linggo. At medyo maaga pa mga Ka Citi. At ito na nga, paparking na ho tayo. Morning.
Gardens po.
Mga boss, oh. Hindi gaanong gamit.
Yan, 600 na lang yan, idol.
600? 600 na lang daw mga boss.
Kaya, wala akong utang ha.
Mura na. 600. High cut, oh. Ayan yung logo. Walang gaanong upod mga boss. Ang shirt dito, 20. May short ka na mga idol. Tapos may laptop siya mga boss.
Wag lang magano.
Toys. Laptop mo boss, magkano?
1-2 daw to, idol eh.
1-2 idol mga boss.
Wala lang ano, wala lang yun lang issue niya, walang plug.
Charger. Ah, oo. So, issue niya mga boss, walang plug. Plug sa ano, charger. Maraming sapatos mga idol.
Yan na yung ibang mga kasama mo, idol.
<laughs>
Pakalat-kalat lang sila dyan sa gilid.
Ayan, ang daming sapatos.
Ayun yun.
Ito tingnan natin mga boss. Linggo mga boss. Kaya medyo matao. Ito yun eh, oh, rice cooker. Oh. Ito yung sinasabi niyo. Ayan mga boss. Oh.
Pwede naman yan sa anak mo.
Ayan, oh. Ang issue niya,
O kaya ganyan na lang.
wala lang ano. Oh, ayan oh. Yan lang. Yun lang yung issue. Rice cooker, ang laki mga boss oh.
May ingay sa ano pre ha. Hindi yan ano, legit yan.
Okay oh. Saksakan, 100.
1K ko nakuha yan.
Ayan oh.
Ang laki ng nawala sa akin, di ba? 400 din. 600 ko na lang binibigay yan.
Yung branded. 120 lang. 120 lang mga boss.
150 yan.
Bag oh.
Alin?
Bag. Dami, mga gaganda ng bag oh. Diba? Inahi.
Dapat may ganyan ka, oh. Mahabang ano, hindi si ano.
Oh, para abot hanggang gitna.
Mahirap yung ganyan, di ako maganyan yan.
Mga ano yan, veterano na yun, sir eh.
<laughs>
Eh ako, baguhan pa lang eh.
Anong vlog ka rin?
Opo.
Vlogger din po yan, dahil negosyante pa.
DJ Rizaldi TV.
Anong channel mo?
Ano mo ako, subscriber mo ako eh.
Isa yun para oo.
Stardance ka, di ba? Stardance.
Para isa yun para makapag-subscribe ako.
Subscriber mo ako. DJ Rizaldi TV.
Ah, okay.
DJ Rizaldi TV.
JJ Rizaldi TV mga boss. Subscribe nyo na.
Ito pa. Bili na yung isa eh, apat eh.
Vlogger din, isa sa mga vlogger dito sa ano.
Parehas itim eh.
Ayan mga boss.
Itim lahat yan.
Ito yung mga paninda niya. Ang daming sapatos, mga leader, mga boss. Oh. Ito pang security guard.
Maganda nga kasi hindi ano, maano labhan.
Ayun, nakaikat din.
Huwag lang manuhan ng chlorine.
Nike. Ayan mga boss.
Naanuhan ng chlorine, wala na.
Bungad pa lang mga idol, marami na. Oh. Tapos may mga pan, no? So, ayan. Oh. Iba-ibang size. At yun na nga mga idol, good morning. Tayo ay nasa Burautan or Carmen Planas. Huwag kakalimutang mag-like, comment at higit pa sa lahat. Subscribe mga ka-city. Si Boss Idol. May bisikleta. Oh, ang daming bike mga boss. Ayos oh. Lupit oh. Oh, pambata mga boss oh. Isa, dalawa. Oh. Hard hat. Uy, may salamin pa mga idol. Ito yun eh.
300 lang, 300, 300.
300. 300 lang. Oh. Gagamitin na lang ng mga anak nyo.
Oo, hanginan lang.
Hahanginan lang. Ang ganda nito. Oh. Mga boss oh, 300 lang. Sulit oh. May shock pa oh. Sulit, 300 dito. Okay rin oh. 300 lang. Hahanginan nyo na lang mga boss.
Pili ka na.
Si Idol, nakita ko na naman. Ayan. Uy, puta, Ibo, Idol oh.
Tropa eh. Oh, live mo daw.
Oo eh.
Eh, shout out!
Oo, ayan. Idol natin yan eh. Oo.
Tulungan mo, shout out yan.
Shout out mga boss, isa sa mga subscriber natin. Suki yan eh. Tapos bukod dyan, meron din dito. Ayan oh. Gulong. Uy. Shimano mga boss. 100. Eh, ito meron pa oh. Oh, 300 din. Ito may basket na mga boss oh. Ang bata, gagamitin nyo na lang. Ito jump bike. 300. Jump bike oh. Mic oh. Mga boss oh. Daming bike oh. Mga professional bike. 200. Ayan oh.
Ito, angat mo lang to.
Gagamitin lang. Oh. Ah, madali na yan. <laughs> Ayan mga boss oh. Yung mic mo magkano?
Eh, ito yan.
Yung price mga boss oh. Ang dami oh, haba naman.
Laptop mga boss, oh. Ay, hindi, ano, portable. Portable. Portable mga boss. Ayan mga idol, video. Puntahan nyo na habang maaga. Babalik tayo sa kanto. Mga boss, ito na nga tinatanong nyo, mag-update tayo kay Boss Danny Relo.
Relo.
Ito yung tinatanong nyo.
Relo, para may time kayo sa sarili nyo.
Ito daw yung
At may time kayo sa asawa nyo.
pinakamura sa lahat magtinda ng relo.
Hindi katulad ng isa dyan, si Tuklaw. Walang ka-time-time sa kanyang sarili.
Roger, ang ating prices mga idol, 200 lang.
200 lang yan. 200. 400 ka, 400 dito.
Oh, 400. Ito 200.
450. 200 lang yan. Ito, 400.
Ayan. Ito 400 lang mga boss, Rolex. Ayan, completed. Rolex din, no? 400. May Rolex ka na mga boss. Ayan. Ito 200 G-Shock. 200. Mag-update tayo mga idol. Lalapitan natin si Boss Danny para makita nyo.
Tatanggalin yung battery.
Oo, tatanggalin yung battery niya.
Tatanggalin yung battery.
Magkano tayo dyan, Boss Danny?
150 hanggang 130 lang. Kay Daniel lang. Ito, oh.
150 lang. Mura na, oh.
Ito, oh, 35 lang, oh, isa, oh.
35 pesos.
Oh, ito, oh. Ikwento sa kanila yan.
May flashlight ka na.
Kay Kuya Danny, 35 lang.
35 lang. May flashlight ka na, mga boss.
Area-area lang yan. Ito, may pa, ano, oh.
Ito, ice crusher, mga idol. Uy, knives.
Oh, marami tayo niyan, oh.
Knives, oh.
Oh, magsawa sila dyan.
Ito. Butane, mga idol.
Dami niyan.
Ayan.
Ayan, charger niyan dyan.
Flame gun.
Christmas light, oh. Solar, oh.
Meron ka na?
Ayan, oh.
Ito nga pala. Magkano?
Ang dami, oh. May gunting pa tayong original, Japan, oh.
Magkano tayo dito?
100, oh. 180 lang, oh, bibigay ko, oh.
100 o hanggang 80 kaya niyang ibigay, mga boss. Ayan, yung mga yan, 80. May gunting ka na, may Christmas light ka na. Wala kang problema sa Meralco.
150 hanggang 100, oh. Oh, tetesting natin, oh. Kahit man, oh.
Solar, mga boss, kaya walang problema.
Power, oh. O, ayan, oh.
Walang araw eh.
O, ayan, oh. Kahit walang araw yan, oh.
O yan.
Ilaw siya, oh.
Oo nga, no? O yan, mga boss. Ayan, working. Yung ating knives, magkano? Ayun. Ayun.
May ibang design yan, pwedeng ano.
Ayan. Lubid, oh. Ah, hose. Magic hose. Ito yung magic hose.
Magic Wash!
Magic hose, oh.
150 lang, oh.
150 lang, mga boss.
150, may wash na kayo, may gripo pa, may shower na.
May gripo na. Knives. Ice crusher.
Oh, oh.
Ayan.
Oh, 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 oh.
Dito tayo sa tools, mga boss. Drill mo, boss. Magkano?
Drill!
Ayan.
1,550, bigay ko hanggang 1,300.
1.5 na lang hanggang 1.3.
Isa na lang to, wala na tayo niyan. Tapos na. Oo, 1,300 na lang.
1.3 na lang yung mga ganyan. Dati mahal nito. Mga ganito.
Dati 1,850 benta ko yan.
Oo. Ito, kompleto na.
Meron na tayong ano, rechargeable, oh.
Ah, ito. Wireless.
Rechargeable, oh.
Magkano tayo dyan? Ayan, oh.
1 to 50 hanggang 1,000, binibigay ko na lang yan, oh. May hammer na yan.
1,000 lang, oh.
1,000 lang. Dalawa battery, tapos, oh, cordless na yan.
Cordless na. Wala ka ng problema sa ano.
Kahit sa bubong yan, oh.
Ayan yung battery niya, mga boss. Ayan, oh.
Kahit sa bubong yan, pwede yan.
Tapos ito, lagari ito. Yung alam ko, lagari.
Oh, jigsaw.
Jigsaw. Magkano tayo dyan?
950 lang, hanggang 800.
800 na lang, <laughs> mga boss, oh.
Oo, hanggang 800. May ano yan, oh, may adjustan yan.
800 na lang. 800 tapos. Ayan ang mayroon siya, mga boss. Mag-aabang na nga. Rack, oh.
May mga ano, may mga tayo dito, pang panundot ng tenga, panlinis, may ano, 10-10 lang, oh.
Eh. 10 piso. Ay, 10 lang, mga boss, oh.
May ilaw yan, may ilaw.
Tingnan nga natin, oh. May ito, oh.
Ilaw yan, yung mga sa mga bata.
10 piso lang, oh. Mga panglinis ng tenga. 10, 10. Ayan. Yun ang nga sinasabi ni ito, kompleto na, mga boss, oh. May suklay, may brass, may gunting.
Magkano ganito?
Oh. 10 lang.
Stainless yan, solid yan, boss.
Oo. 200 eh. Kaya gustong gusto natin pumunta dito kay Boss Danny. Mura na, may tawad pa, mga boss. Wilson, oh, rack, oh. Yung pang Apple dito, yung mga mahilig mag-video, eh. Ayan, mga boss, oh. Mic. Oh. Mini fan. Mga rechargeable to, eh. Ihawan. Ayan, mga boss, oh. Mini fan. Lotion. Oh.
Ay, ang dami, oh.
Ito.
Baka nandito mga kailangan nyo, oh. Baka nawawala sa bahay nyo, nandito lang, oh. Eto, oh, nandito, oh.
Ihawan, no? Magkano?
Ayan, 220 lang yan, hanggang 200, iyawan.
Ayun na nga, hanggang 200, oh.
Oh.
Ihawan, no?
Mga gamit yung wala sa bahay nyo, baka nandito lang, oh. Oh.
Mga kailangan nyo.
Mga kailangan nyo, baka nandito, oh.
Baso. Itong mic mo, magkano?
Yan, 100 na lang yan. Wala nang 150, 100 na lang yan.
Magdi-December niya, kailangan natin niya. Magpapasko na, mga boss. Saka yung kanyang mga mini Bluetooth speaker. Ayan. Bluetooth. Ayun. Ayan ang mayroon tayo, mga boss. Kay Boss Danny. Teka, ano yun? Abasto, mga idol. Butane, ice crusher.
Oh, nandito, oh. Yung mga gamit nyo sa bahay nyo, baka nandito lang, oh.
Ayan, oh, mga boss, oh. Ito, set na, dalawa. Pangluto ng itlog or kung anong maliliit na ilalaga. Ang daming tape, mga boss. Ayan, mga idol.
Mga boss, oh. 800 lang, oh. Speaker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.
5.1, 5.1.
5.2.
5.1 yan.
Ah, 5.1, oh. Home theater mga boss. 800 lang. Ito yung maganda. Hindi. Ang gaganda ng tinda ni ate. Ito mga boss, oh, para makita nyo. Sa booper, oh.
Ilan sir? Pila.
800 na. Puntahan nyo na mga idol. Murang-mura na, oh, speaker. Ayan. Tapos may mga helmet si ate. Gaan eh. Ilaw, speaker, maliliit. Ayan, oh. Yan ang paninda ni ate. Puntahan nyo na mga boss. Water heater. Diba?
Ano?
Chinelas.
Boss Idol pala.
Hoy, good morning.
Morning.
<laughs> Thank you ah. Kanina ka pa?
Oo.
Nakarating ka na doon.
Sino?
Wala, ganda oh.
Sige niyan,
May speaker. 6 na piraso.
Anim na piraso.
800 lang. Home theater yan eh. Mga baso, battery na motor, sapatos, oh. Radyo. Speaker mga boss.
Ilaw yata.
Ah, no, solar. EMF yung mga boss, oh. Solar. Kompleto na. Ilaw at saka radyo. Monitor. Ayan ang mayroon kay ate mga boss. Puntahan nyo na. Dito muna ako. Mga boss, yun na nga. Tayo ay nasa Carmen Planas. Tools mga idol. Oh. Oh. <laughs> Shout out po.
Followers! Thank you, boss.
<laughs> Sige. Dito tayo sa Boy Orig.
Yan na, hindi nagagasgas, ha? Ay na. Oh, hindi nagagasgas, sige ito.
Oo nga. Aba, oo nga, no?
Oh. Pag nagasgas, ayun na. Oh.
Magkano naman tayo dyan?
Yan, ang bentahan ko dyan. Dati 1,000 yan, 600, hanggang 400 na lang.
6. Ba, 400 na lang mga boss, oh.
Bagsak presyo na.
Ladies.
Dalawa na lang, walang piraso yan, naubos na.
Seiko 5 mga idol.
Ganda pa ng makina niya.
Oh, Seiko.
Dalawang piraso na lang yan.
Ladies, ang dami niya, oh. Ang viewer, oh.
Ito, magkano to, boss? Yan, 400 na lang, kuya.
Uy, 400 na lang, oh.
Wala po sundaan. Mura, no?
400 lang. Pwede, panalo na, 400.
400 na lang, 400 na lang. Sige, wala lang. Ang benta ko, 600 yan. 400 na lang, 400.
Seiko.
Ito na naman si Bo. Torba ito na, oh!
Kay Boss Danny tayo. Camera, oh.
Battery. Ito ang alam ko, tigwa 100 hanggang 200. Depende sa klase. 300, oh. Ibang klase. Vintage na yata to mga boss, ah. Keystone. iFlash. Ayan, oh. Dito, Minolta mga boss. Medyo ano pa, sariwa pa, oh. Ah, baklas na yung ano. Pang part siguro. Pero maganda yung lente nito, eh. Kashika, oh.
Labanan ng baho ko kanya.
Radyo. Dito tayo. Ang daming power bank ni Boss Danny. Magkano sa power bank natin? 150 lang mga boss. Ganun kamura. At yan eh, natatawaran pa mga idol. Ito. 100. Good morning mga ka-city. Ito nga mga ka-city ang problema natin. Itong portion na to nga pala mga ka-city is may <laughs> copyright. Kaya inerase ko po yung aking boses dito at saka yung background music na nasa katabi or nasa kabilang ano yata, kabilang kalsada. Ang lakas. Kaya naririnig po ng YT. <laughs> Anyway, nandito tayo kay Boss Danny. Ito ang kanyang mga product or mga items. Yun na nga, mga charger, yung mga nakikita nyo dito, kayo na po ang bahala tumingin. Ito katulad nito, Sega mga ka-city. 3 to 400. Tapos itong mga power bank niya is 200. Tapos itong napakaraming camera. At saka mga ano, charger ng ano, cellphone. Charger ng cellphone dyan is 50 to 100. Mahal na yung 100. Pag sinabing 100, tatawaran nyo pa rin naman. At saka ito mga relo. Ayan, may mga Rolex ho dyan. 3K. Ayan, ito mas mura ho yan. Ayan, mga mas mura na ho yan. Ito mga branded na nasa box yan, yung nasa 2.5 to 3K. 100 antenna ng
Kabila naman tayo.
100 lang. Sir, good morning sir.
Shout out tayo, shout out. Sa ating mga katropa. Uy! Ay, naku naman.
Sir, morning.
Oh, yan oh.
Morning sir.
Ayan, si katropang Citi Bike, oh. Nandito rin sa Burautan po.
Morning po.
Kunin mo yung Lenovo.
Ganggang.
Ayan, ito, headset mga boss, oh. Oh, sapatos, malaki lang, oh. Uy, ang gaan, oh.
O, diyan muna kayo, Kasiti, ha.
Sige, oh.
Diyan muna kayo.
Magaan mga ito, ang malupit dyan. Mga idol.
Toys.
May tawad pa to, 900 daw.
Tapos mga cord. Ito. Ah, ano? Sa motor.
Kasi po yan.
Ilaw.
Libre kasi nag-gumawa
Ito ang maganda sa kanya ngayon, no? Yan ang maganda sa kanya ngayon. Vintage mga boss.
Libre na lang.
Oh, sige, sige.
Pare, ang dikit na
Oh.
Mar, magkano?
Sigurado ka?
Oh, 300 lang yan.
Oh. 300. Vintage mga idol, 300 lang. Ayan, oh.
Pare, okay na.
Oh.
Ganito lang siya.
Oh.
Babalikan ko yung pagka meron na.
300.
Kaya ko sa
Ayan, oh. Sa mga mahihilig sa vintage. 300 mga boss. Malamang ano pa yan, may tawad pa.
Oh.
Malamang sa malamang.
Naghanap ka, di ba, ni Lobo?
May nakabili na ako eh. Sayang nga eh.
Umano? Umaandar.
Oh, ganit. Oh.
Anong, ano?
Laptop.
Yan, pan-laptop yan.
Warranty mo dyan.
Magkano?
Dali mo.
Kaya lang nakabili na ako eh.
Nakabili ka na.
Oh.
Oh, yan, yan.
Kaya mag-ano.
Sa mga toy collector, mga idol, oh.
Yan, nasa ano pa eh.
Vintage.
1,000, 7,000. Pinakamababa po
300 lang. Ay, 400 na?
300
sa akin ah.
Ah, 300 lang mga boss.
lang.
Kasama niya 1988 din.
Ayan.
Oo nga, no? Ayan mga boss.
1988 din na ano, Tomiya.
Piso, tandan.
1988 na Tomiya.
Ah, Tomica.
Ha?
Ayan.
Kwenta.
Oh, sige na. Para ano.
Ayos ah. Partner na. 300 lang.
1988 pareho yan. Package na yan.
Package deal mga boss.
Package din.
400.
400.
Panalo. <laughs> 400 lang mga boss.
Cartier.
Kay Boss Mario. Ayan, punta nyo na.
Sa mga kolektor ng mga laruan.
Toys, oh. Tapos yun na nga, sa bandang kanan natin, hindi na tayo lalayo.
Ay, morning po.
Ayan.
Morning.
Good morning mga idol. Ito na. Tanong natin. Sing-sing. Tapos kwintas. Makikita naman mga boss ang price. 100 no? Ay, hindi.
Ito po.
Oo.
Meron 200, may 150 po.
Ito 150. Ito 200 mga boss.
Oh, pwede na rin 150 yan.
Hanggang 150 pwede niyang ibigay. Sing-sing.
Meron tayo may mga bato.
Ayan, may mga bato.
Bato na ano ha.
Ano lang, yung mga pang ano lang.
<laughs>
Hanggang 100. Tapos, yun na nga. Yung kanyang mga relo.
Ayan, meron tayong Cartier.
Ayan. Asan?
Ang tawag kasi dyan, ano, social. Cartier.
Cartier. Ang hirap.
<laughs> Yung palang hublot, ang ano pala, pronounce nun, hublot. Hublot, oh.
Hublot to.
Hublot talaga yun.
Hublo. Di kaya hublo.
Hublot. Hublot, oh, mga ganun.
Walang timinsan.
Kala ko hub. Ayun pala, hub.
Oo.
Hindi sa akin kasi ano, hublot.
Oh.
Hublot, galing sa hublot.
<laughs> Hindi, joke lang po yun.
<laughs> Iba naman yun.
Mga bago ito, hindi ito.
Oo, hindi galing sa hublot.
Joke lang po yun. Oh, hindi.
<laughs>
Eto na nga mga boss. Oh.
Ano yung mga paruna, parunay? Yung parunay. Panerai. Ay, Panerai.
Panerai.
<laughs> Lintik pala yung mga ano na yun, brand na yun.
Panerai.
Ang mahal pa nun.
Oo. Mamahal.
Saka yung AP, yung Pigeon, parang Pigeon.
Ito ang meron siya mga boss. Edifice. Oh.
Ang ating Edifice, magkano na nga ang update natin?
Bahay pa nun. Ito po, 2.5.
2.5 mga boss.
Last price niyan, 2.8 yan eh. Bibigay ko ng 2.5.
Hanggang 2.5 lang.
Less ka na ng 300.
Hanggang 2.5 pwede nyo ibigay. Ayun. Malaki na yun.
Dalawa na lang boss oh.
Oh, 2 pieces.
Kahapon lima pa yan. <laughs>
<laughs> Edifice. Ang ganda nung ano, nalo to, two-tone. Okay. 2.5 kaya niya ibigay. Saka yung mga ladies watch, yan. Tapos, titingin tayo ng isa.
Oh.
Ayan.
Mga Casio AD piece.
Casio Edifice. Magkano ang price natin dito?
Yan po, 800 po.
Oh. 800 lang mga idol.
Oo.
Oh.
Pag may napanood nyo kay City Bike, may bawas pa yan.
Ayan. Discount yan, may bawas pa mga idol.
Oo. Sabihin nyo lang, napanood ko. May bawas.
Napanood kay City Bike, bibigyan kanya ng ano, discount. Ayan mga idol.
Kailangan may screenshot kayo na ano ni City Bike.
Na napanood nyo. Ayan mga idol.
Kasi pag wala, <laughs> konting-konti lang na discount.
Wala tayong ebidensya. Nga pala,
Pero kung napanood nyo, mas malaki.
mas malaki.
<laughs>
Exact location niya mga boss. Ayan. Nasa tapat siya ng video.
BDO po.
Madalas kasing tanong, nasaan ba yan?
Oo, dulo ng Carmen Planas.
<laughs> Ayan. Dulo ng Carmen Planas or Burautan, video. Hindi makikita nyo kasi. Siya lang naman ang nagre-relo ng ano, bandang dulo mga boss. Ayan. Dito madaling kausap.
Ano sa'yo? Meron tayong smart premium na.
Turo nyo lang mga idol. Ayan.
500 hanggang 250.
Boss, thank you ha. Sige po. Ayan na mayroon si Boss Mario. Yun na nga, good morning. Thank you ha. Ito ang mayroon. Kutsara. Uy, may relo siya mga idol. Eh. Kakalkal tayo kay ate mamaya. Toys. Sa mga kolektor ng toys mga boss. Marami kay ate. Ito. Oh. Relo. Ayan. Marami mga boss. Pipili ka lang. Makakatsamba ka kasi dito minsan. Alam mo kaya tayo nagkakalkal tag-viewer. Oh. Oh. T-shirt. T-shirt. Ayan mga boss. May radyo. Oh. Uy. Camera ba to? Action cam yata mga idol. Oh. Ayun na nga. Action cam mga idol. Oh. Na kay ate. Oh. Battery lang ang ano nito. Ano? Away. Ye. Mga boss, oh.
Battery lang ang issue. Ayan, oh. Saan ba yung ano nito? Yung power. Wala yata eh. Eh, magkano?
Kaya, hindi ko alam sa kanya.
<laughs> Ay, hindi sa'yo? Tinta. Kay Maria. 100 yata mga boss.